So yo, what's up mga brad? So at ito po ang aming mga integ amp. So ayan, ito po ang GX7 at ito po ang 737. So ayan, at ito po ang supply sa 737 mga brad. Ayan, maliit lang po ang diferensya sa GX7. So ayan. Ito po ang sa 737, nasa 55 volt. At ito namang GX7, nasa 45 volt. So yan, 45. Hindi po ako alam kung tama po ako o mali. Hindi ko po alam kung ito po ba ang tama kong nakikita. Dahil hindi po kami technician. So yan, ito po ang output volt, 45 volt. At ito namang 737, nasa 55 volt. So maliit lang po ang diferensya sa kanilang dalawa. Itong GX7 at itong 737. So yo, what's up mga brad? So ngayon may isi-set up na naman po kami. Ito po ang lumang box sa sasakyan namin. Tinanggal po namin yung partition at iniba po namin ang design sa loob. Itong design na to mga brad ay experiment lang po to namin. Dati MCB type po to. So ngayon ginawa po namin maliit na subscope. So yan. At ito po ang ikakabit namin na speaker. Itong JBL na 1 watts. Ito po ang model GT5 S12. At iniba din namin ang design sa tweeter horn. Naka X-type na po siya. At ito po ang luma. So yan, pinalitan po namin ng X-type. At linagyan lang po namin ng perforated screen sa harap. Para kung sakali mayroong mga bata, hindi natin maiwasan, baka matusok po yung speaker. At meron din kaming i-restore na box mga brad. Ito po ay built-in sub. Ito po ang mangyari mga brad kapag hindi po plywood ang gagamitin. Itong box na to mga brad ay lubog po to sa tubig baha nung time sa Bagyong Tino. So yan, ito po ang supply. At ito po ang speaker. So yan, tanggal na po namin mga brad. Iwan lang po namin kung gagana pa ba ito ulit. So yo, what's up mga brad? So shout out po pala sa nag-order nito. So ayan na po ang order mo, sir. So ayan, at ito po ang kaniyang lumang box. So yan, sirang-sira na po. At ito po ang mga kagamitan. So ibalik po muna namin to para makita po natin ang plastada. Pero itong isang box lang po dahil itong tatlo, andun po sa kanila yung mga parts. So ito lang po ang isa ang makikita natin na nakapurma. So yan, kung ano po ang porma sa luma niyang box, sinunod po namin. Hindi po siya masyadong kuhang-kuha pero magkalapit lang po. So yan, ito po ang kanyang breather. At meron pang nilagay dito mga brad, hindi ko alam kung ano to. Original po to sa JBL. At ito po ang brand, JBL. Ito po ang nakakahirap mga brad kapag meron pong mga ganito. So yan, kuhang-kuha po ang luma niyang box.
So ayan po ang ating mga speaker box. Ito po ang dahilan bakit hindi po kami nakapag-reply sa mga nag-chat at hindi po kami nakapag-reply sa mga nag-comment. At meron pa kaming box dito, ipapakita ko po sa inyo. So shout out po sa Mr. Customer ng Tagalinaw, Talisay. So ayan na po ang dalawang L40D12 mo. At ito namang Miniscope 15, oversize po to. Ito po ay in order sa aming customer na Tagalaray, Cebu City.
At meron pa kami dito sa loob. Ready for pick up na po to. So yan. Ito po ay para sa taga Lapu-Lapu. So shout out po si Mr. Customer ng Lapu-Lapu. So yan na po ang sa inyo. Medyo matagal na po to dito. Naghintay na lang po kami. Kung meron po kaming delivery papunta sa Lapu-Lapu, isabay po namin to. At sa iyo naman, Mr. Customer, taga Sagay Negros. So ayan na po ang dalawang mid-high bullet 15 mo, sir. Ginawa na pero hindi pa na tapos.